Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para sa Ina ng Diyos, si Maria, ang ating mapagmahal na ina at tagapagtaguyod. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang kanyang patnubay upang tayo'y maging matatag at mapayapa sa ating pang-araw-araw na buhay. O mahal na Ina ng Diyos, si Maria, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa inyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga sa aming lahat bilang inyong mga anak. Hinihiling namin ang inyong patnubay at proteksyon sa bawat araw na kami humaharap sa mga hamon ng buhay. Maria, Ina ng Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong tulong at gabay. Nawa'y maging matatag kami sa aming pananampalataya at magkaroon ng tapang upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Hinihiling namin ang inyong kalakasan at pag-asa upang magpatuloy sa aming mga adhikain at pangarap. Sa aming mga pamilya, Ina ng Diyos, hinihiling namin ang inyong patnubay. Nawa'y magkaroon kami ng malasakit at pag-unawa sa bawat isa. Bigyan ninyo po kami ng pag-ibig at pagkakaisa upang mas maging matatag kami sa pagharap sa mga pagsubok. Tulungan ninyo po kaming isabuhay ang inyong aral ng pagmamahal sa kapwa at pagrespeto sa lahat ng nilalang. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan. Nawa'y maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa, katulad ng inyong halimbawa sa pagiging mapagkumbaba at tapat na lingkod ng Diyos.
Sa aming mga trabaho at gawain, Ina ng Diyos, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Nawa'y sa bawat araw, magkaroon kami ng sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Tulungan ninyo po kaming maging masinop at mapagkumbaba sa aming mga gawain at maglingkod ng buong puso tulad ng inyong ginawa. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, Ina ng Diyos. Nawa'y matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. Tulungan ninyo po kaming magtiwala sa plano ng Diyos para sa amin at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. O Maria, Ina ng Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Nawa'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Ina ng Diyos, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Nawa'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa Ina ng Diyos. Nawa'y patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.